Nindot kig tubo ang akong potato sweet. Tingnan niyo guys, ang daming dahon. So ngayon, ha-harvest ko yung mga dahon na to para gawin kong ulam. Like, ihalo ko siya sa munggo. Okay? Kasi for today, lunch is munggo with dahon ng potato sweet. So yes, tanim ko to guys, pangalawang harvest ko na ito. So unang harvest ko, konti lang yung dahon. Tapos, itong pangalawa kong harvest, mashallah, ang dami talagang dahon as in. So nainganyo ako at sarap na sarap akong every morning nakikita ko siya na ang dami niya talagang dahon. So yes, naibog jud ko. So ako na lang na siyang gipangtangtang ang dahon kay naa mi plano nga amo ang lunch for today sa akong kauban is munggo. So may balak akong gawin siyang kilawin like salata, salad or ihalo sa munggo, pero I choose to halo munggo kasi para malasahan ko yung katas niya. So yes, ang sarap ng ano namin ulam kanina nung nahalo ko na itong dahon ng potato sweet. So ika nga guys, kapag may itinanim, may aanihin. So ang sipag ko talagang magtanim ng potato sweet kasi napapakinabangan ko siya. Dan sa magtanim ako ng halaman, hindi ko nahiligan magtanim ng halaman. Mas nahiligan kong magtanim ng mga gulay kasi napapakinabangan ko siya at nakakain ko pa siya. So yes, bless ako kasi parang alam mo yung feeling na katatanim mo lang tapos maganda yung pagkaalaga mo. So maganda din yung tubo niya. So yun. <laughs> Ayan. Ubusin ko talaga yan lahat ng dahon. Konti lang ititira ko dyan. So sa next harvest na naman is ipapakita ko na naman sa inyo kung gaano na naman kadami yung dahon niya. So every morning ko siyang dinidiligan at pinapaarawan para dadami pa ulit yung dahon niya at hindi siya magtatampo. So kaya kayo guys, magtanim kayo ng mga kahit ano dyan sa kusina nyo. Itanim nyo sa Ano siya sa paso. Sa paso ko lang yan tinanim at nasa taas lang din yan na malapit dun sa may pintuan. So hindi talaga yan siya as in nasa labas. Na-expose lang yan siya sa araw kapag binubuksan ko yung pinto, pero nasa loob ng bahay yan. At kahit nasa loob siya ng bahay at nasisinaga naman siya ng araw, ayun, ang ganda ng tubo ng potato sweet. So, ang dami kong na-harvest nito. Tsaka, ang sarap talaga nito eh, kahit yung may ano siya, yung kinikilaw, yung ginaano mo na siya, ginalapuan mo na siya sa tubig, tapos lagyan mo siya ng ano, asukal, sibuyas, asin konti, tapos sugar konti, tapos ano, ibabad mo siya dun sa ano. Ang sarap talaga kilawin, kung sa amin pa is kilawin. So, ayan, nag-enjoy ako nag-harvest ng potato sweet. Hindi ako nakadala ng gunting, kaya kinamay ko na lang at sana hindi siya magtatampo, at kapag hindi siya nagtatampo at mandahon na naman siya ulit ng sobra kadami, ay talaga naman ang swerte ko kasi nag-iisang ano lang yan siya, nag-iisang potato sweet. Nagtubo na kasi siya ba, hindi ko na siya kayang lutuin. So ginawa ko, nilagay ko siya sa paso. Pinag-isipan ko na, mabubuhay siguro ito. So yun, nabuhay nga siya at kinalbo ko na kasi gigil talaga ako sa dami-dami niyang dahon. Sobrang nakakagigil. Nanggigil ako at lasap na lasap ako kasi alam mo yung ulam mo na green, parang ang sarap kumain ng mga gulay na mga color green, yun. Kasi pag lagi na lang kasing manok, parang nahihirapan talaga ako. Hindi ako halos makahinga. So pag gulay, iba talaga ang gulay kaysa mga karne at manok. So I choose to eat gulay sometimes than everyday manok. So nakakasawa rin. So ito paminsan-minsan lang naman to. Pag naisipan ko lang din naman magtanim, yun, nagtatanim ako. Tapos inaalagaan ko lang siya every morning, dinidiligan ng tubig para hindi siya ma-dehydrate at dadami pa yung dahon niya. Ang sarap kayang ano, kumain ng potato sweet. Para din siyang ano, kangkong, pero mas marami yung kangkong. So yes, ayan yung na-harvest ko. Ayan, 'di ba? Ang dami, isang basket. Oh, 'di ba? So yes, guys. And thank you for watching. Bye-bye.